Ang ilahang napako sa cross, ingon si Allah, ang ilahang nabutang sa cross, ang namatay nga naa sa cross, ang kahulagway ni Jesus Christ. Sa panahon ni Jesus Christ, naay lalaki nga kaparehas niyag lawas, naay lalaki nga kaparehas niyag nawong. Kakambal ni Jesus Christ. Ba't dili sila igsuon? Dili pud sila relative. Ang giingon sa mga Hudyo, napatay na namo si Jesus Christ. Napatay na namo si Jesus Christ. Napako namo siya sa cross. Unsa po'y giingon sa mga Kristiyano, namatay na si Jesus Christ kay gipako sa sa mga Hudyo. Unsa giingon ni Allah? Walakin shubbiha lahum. Ang ilahang napatay ug ang ilahang napako sa krus, ang iyahang kahulagway, ang iyahang kakambal, ang iyahang kaparehas. Dili motuo ang mga Hudyo. Kay ang ilahang na sa hunahuna, ang ilahang napatay, si Kristo gyud daw.